Magandang hapon mga kabisdak, pag-usapan lang ho natin itong mainit na issue ngayon sa social media. Ito ay patungkol sa polvoron video. Noon pa yan mga kabisdak, sinabi na ho ni Maharlika na meron umano siyang video na nagpupulboron yung isang personalidad. Ayaw na po natin banggitin dahil alam naman ho ninyo ito kung sino ang mga yan. At ilang beses na po ito binanggit ni Maharlika sa kanyang YouTube channel. Ang gusto ko lang mangyayari, mga kabisdak, ay sana ay ipalabas na po ito ni Maharlika upang malaman ng taong bayan kung anong klaseng mga tambaluslos ang mga bumibira sa mga Duterte. Pag lumabas ito, ito po ay maituturing alas ng mga Duterte laban sa mga tambaluslos. At hindi lang alas ni Tatay Digong at ni Inday Sara, kundi alas ni Maharlika at ng maraming mga Pilipino. Pag legit po itong pulburon bidyong ito, nako, paniguradong wash out ang mga tambaluslos ngayon. Napag-usapan ko lang ho mga kabisdak kasi napapansin ko po yung isang D D S, no? Parang dinadahan-dahan na ho nila na maglabas ng video. Parang teaser ika nga, parang pelikula. No, ito muna, ipapalabas natin. Tapos sa susunod naman, ito muna, para makakreate ng excitement sa mga manunood. Ito naman, ang nakikita ko dito, gumawa ho sila rin ng ano, excitement para sa mga sambayanang Pilipino na malaman kung ano ang laman ng polvoron video na ito at sino ang mga karakter nito at sino ang mga artista dito. Parang pelikula lang. May nakikita po akong post sa uh, social media. Yan po ay nanggagaling kay Maricar Serrano. At ang post niya, sabi niya, ang aga-agang budol, napamura pa ho siya dyan eh. Tapos, video po yan eh. Hindi natin alam kung ito na ba yung sinasabing polvoron video. At ginawa niya, nag-screenshot po siya upang parang teaser nga eh, pampa-excite para abangan ng maraming Pilipino ang bidyong ito. Ito na ba yung tinutukoy ni Maharlika?
Di rin naman kasi maliwanag yung screenshot na yan, yung mukha, hindi naman natin makikilala, hindi rin masyado malinaw sa atin kung anong ginagawa ho nila. Basta babae at lalaki ho yan. Ako ho'y uh, nag-iisip dito na oras pag lumabas itong polvoron video na ito. Nako, yanig ang mundo ng mga tambaluslos. Tapos ang buhay ho nila dito. Tapos ang kanilang maliligayang mga araw ho dito. At dito ho sila mahuhusgahan ng maraming Pilipino. Tandaan nyo ha, si Maharlika hindi pa pumapalya eh. Ang nangyayari ho, tumatama siya sa kanyang mga banat eh. Matagal na po itong polvoron video na sinasabi niya. Siguro mga twenty twenty-two pa ho ito eh. Pagkaupo ni Da Junior, di ba galit na agad siya eh, na meron umanong polvoron video siya na ilalabas. Kasabay yata ho ito ng ano, ng uh, ahas sa Malacanang, yung kasagsagan ng ahas sa Malacanang. Sinabi niya ho na meron siyang polvoron video na hawak. At sinundan pa po ng post ni uh, Maricar uh, Serrano. Anong sabi niya dyan, lahat po ng nag-attempt na mag-P M nung cook video ay nasuspende for three months or natanggalan ng F B at Messenger account. Beware, huwag magbida-bida. Grabe na, matindi ho siguro talaga itong uh, videong ito, itong iskandalong videong ito. Matatawag natin iskandalo ito eh. Kasi nga kung matataas na personalidad ang involved nito, matataas na opisyal, talagang iskandalo ho ito. At yayanigin ho sila talaga. Oras pag-ilabas ni Maharlika ang bidyong ito. At sana, bilisan na, huwag nang patagalin. Kung meron pong hawak talaga na video, ilabas na ho natin upang marami ng mga Pilipinong magalit sa mga tambaluslos at hindi na dadami pa ang mga maluluko at mabudol-budol pa nang maagapan naman ho natin ang kaban ng bayan na malimas sa mga tambaluslos. Para sa akin, this is the right time na ilabas na ho ninyo bago mag twenty twenty-four upang mahusgahan na po natin itong mga buwaya at mga tambaluslos na naghari-harian sa Republika ng Pilipinas. Aabangan ho natin kung kailan ilalabas ang naturang polvoron video ni Maharlika.